Ayan ang baka, oh, ang cute, oh. Ma! Ikakita ko sa inyo, ha. I-close up ko sa inyo yung baka. Hi! Hi! Ma! Hmm. Hello! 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 Cute mo naman. Ano pangalan mo? Ha? Ha? Ano pangalan mo? Uy! Uy! Hi! Hi! Cute niya, guys. Ah. Bye! Bye-bye! Alis na ako. Bye-bye! Uy, bye-bye! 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 Alis na ako. Bye-bye! Uy, bye-bye! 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 Hi guys, ayan guys, oh, ang ganda na ng kalsada, oh. Hmm. Wa may gapay bawog na aday gatrabaho dire. Amo kay kalibutan na day gatrabaho.
Papa, wapay kuan na kay.
Nawahi, wa may kalibutan. <laughs> O di mute na lang kay naman pa'y tugtog. Oh, tungas ta.
Ano na na?
Sige lang, trang nato.
Kani gapugong.
<laughs> Madunggan yung tingog. Ay, ta. Bisaglit. Bisaglit, pwede na, habol na.
Oo, okay ra gud.
I-mute ra man pod kay na may tugtog. <laughs> Hindi na po ko ka-vlog.
Material sa giwatan.
Ay, baksan.
Ah, kini tong nood. <laughs> Mga tanata kay dili. Anong ko kasi kuan gus mga bay nilain.
Ari ra
Kay sinog ba?
Kari ah kay murag
Hmm. Hmm.
Te apa kon sa ko te.
Hmm.
Ari
Hmm? Mulingkod kay aron sakay man na siya, no. <laughs> Wala, pasensya ka, una na lang jud ka diha. Ngijaw-ngijaw pa oh. Oo, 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 oo. Good morning. Breakfast po tayo. Ang breakfast namin is kamuti. Yan, sinaing na kamuti at saka coffee. Tapos mayroon tayong saging na latundan.